Maris Racal, sinabing ang ideal man niya dati ay younger version ni Rico Blanco. Maris Racal was a guest of Doctor Vicki Belo in the latter's Y T vlog, and one of the things that they discussed is the relationship of the actress with Rico Blanco. Prangkang sinabi ng aktres na ang ideal man niya ay ang younger version ni Rico noon. Ibinunyag niya na siya na ang crush niya noon, higit sa lahat dahil sa impluwensya ng kanyang mga kapatid na tagahanga ng Rivermaya. "Actually, yung gusto ko yung younger version ni Rico. Super crush ko talaga siya," Maris opened up. "Hindi ko naman in-expect na siya yung ibibigay ni Lord, hindi yung younger version." Ipinaliwanag tuloy ni Maris na nagsimula ang kanilang love story nang mag-tweet siya tungkol sa kagustuhan niyang makipag-collaborate sa isang music hero para mapaganda ang kanyang musika. Si Mari Estela Maris Cañedo Racal, o Maris Racal, ay isang Filipina artista, mang-aawit, songwriter, host, vlogger, at endorser. Naging prominent siya noong twenty fourteen matapos sumali sa Pinoy Big Brother, All In, kung saan pumangalawa siya. Karelasyon niya ngayon si Rico Blanco, ang singer, at nagbabahagi rin sila ng mga larawan at video ng kanilang sweet moment sa social media. Pinuri rin kamakailan si Maris ng showbiz reporter at talent manager na si Ogie Diaz, na nagsabing magaling talaga si Maris at ang kanyang on-screen partner na si Anthony Jennings sa T V series na Can't Buy Me Love. Sa kanyang Ogie Diaz Showbiz Update, sinabi ni Mama Ogs na naintindihan niya kung bakit mas marami silang eksena. Sabi ni Ogie, dahil maganda ang ginawa nina Maris at Anthony, mas maraming eksena ang reward.